So what's up mga kabukid? Magandang araw po mga katilapia, mga kabukid. Ayan. Ang topic po natin ngayon is about sa asin. Kasi po itong nagdaang araw, napapansin ko may mga namamatayan ako ng tilapia. Nung isang araw may dalawa, tapos kahapon may isa, tapos ngayon may isa na naman. So kailangan po agarin na natin ng asin. So ano po ba ang benefits ng asin? Ang asin po ay siyang nakakatulong para gumaling ang tilapia. Ano po ba ang karaniwang sakit ng tilapia? Una po, kung, na, kung naranasan nyo na yung pamamaga ng mata nila. Naranasan ko na rin po yun, yung pamamaga ng mata. Lumalaki siya, pero buhay pa siya. Tapos kusa na lang, malalaglag. And then, unti-unti mamamatay yung tilapia, lulubog siya. Tapos after mga ilang oras o isang araw, lulutang na siya. Mabilis pong makahawa ang pamamaga ng uh, mata ng tilapia. Pangalawang sakit po, kung minsan napapansin nyo, pag nilibot nyo yung pispan nyo, nanggigilid po yung ibang tilapia, parang mahina sila, sa magilid lang. Nakahi- nakahiwalay po sila sa masisiglang mga kasamahan nila. Tapos, pag kinuha nyo yon, makikita nyo may mga white spot sila or yung may mga parang naglulumot yung tilapia sa likod. Uh, maganda po ang asin. Pero ang asin po, uh, tulong lang at saka mabisa po ang asin sa mga nag-uumpisa pa lang na magkasakit. Pero pag malala na po siya, napabayaan nyo siya, iyon, uh, mamamatay na rin sila. So ngayon pa lang, aagarin ko na silang gamutin ng asin. So dapat po time to time or tuwing umaga, tuwing hapon, nililibot nyo rin yung pispan nyo. Titingnan nyo kung merong mga nanggigilid. Ayun. So ito po yung nabili kong asin. Ordinary lang siya. Hindi naman po kayo bibili ng mamahaling asin like yung iodized. Mahal po yun. Ayan, pumapatak lang po ng two hundred yung twenty kilos. What's up mga kabukid? So ayon nga po sa ating mga doktor, prevention is better than cure. Pag malala na po ang sakit ng alaga natin, hindi na rin po kakayanin ng asin. So dapat na agad siya. So sa pag-a-apply po ng asin, halos kapareho lang din ang pag-a-apply ng abono o fertilizer yan. Kaso nga lang, kung minsan ang fertilizer abono, sa gilid lang natin nilalagay. Yan, sa gilid.
Or nilulusaw natin siya. Pero po dito sa asin, the more na marami, mas maganda. So, first of all, kailangan po muna, uh, tawag dito, stagnant ang tubig. Ibig sabihin, walang pumapasok at walang lumalabas. Ayun. Kailangan isara nyo muna yung pamasukan nyo at yung palabasan nyo, isara nyo rin. Pangalawa is, pababawin nyo muna siya. Yan, katulad niyan, medyo bumabaw na po siya. Halos kalahati na lang yung volume nung tubig niya, kalahati na lang yung volume. Ayun. Makita nyo po yung bakas ng pagkababaw niya. Mas maganda po kasi mababaw para mas umepekto yung asin. Saka po ang tilapia kapag may sakit, makikita nyo magaspang yung skin niya. So itong asin nakakatulong para manumbalik ang kanyang dulas. So ganito lang po ang pag-apply ng asin. Kung sa abono, sa gilid-gilid lang o kaya nilulusaw. Ito po naman, mas maganda kung patatamaan mo yung mga tilapia. Mas maganda nga kung makain pa nila, okay lang yun, no problem. Ganito, katulad po nito. Ayan. Ayan. Saka nga po pala mga katilapia, mga kabukid, kapag po magagamot kayo or ito na lang, kapag ka namamatay kayo ng tilapia, unang-una nyong gawin is stop feeding. Huwag po muna kayo magpapakain. Tapos, pag maggagamot kayo, huwag muna po kayo magpapakain. Hanggat may namamatay, huwag po muna kayo magpapakain. Huwag po kayo matakot na baka mabansot yung tilapia. Hindi po. Kasi po, yan pong pispan natin, may mga lumot yan. Kaya may mga alternatibo silang mga kinakain. Like itong mga kangkong, yan, mga lumot. So, tip lang din po yun. Pag wala na pong namamatay, yun, gradually lang po ang pagpapakain. Huwag pong biglaan kasi mabibigla rin po yung kanilang uh, digestion. Yun, yung, pa, yung kanilang pantunaw, eka nga.
Stop ko lang. Hmm.
Yan po mga katilapia, kung mapapansin nyo, may mga spot-spot siya oh. Sakit po yan. Saka makikita nyo, magaspang na siya. Hindi na siya madulas. Yan. Dito po, dito po sa may pispang kong malaki, ah, awa ng Diyos, wala lang po namamatay. Pero gaya po ng sinabi ko, yung pong virus na yan is nakakahawa. So nilagyan ko na rin para hindi sila mahawa. Inagad ko na, kumbaga. Kasi po ang asin, hindi naman po masama. Uh, kumbaga hindi naman nakakasira ng kanilang ano, tawag dito. Nabulbul ako, nalimutan ko na sabihin ko. Ayan, okay lang po ang asin, maski na may sakit o wala, pwede nyo applyan. Uh, maganda rin po itong pampakondisyon ng tubig. Ayun. So yun lang po mga kabukid, sana nakatulong po ako sa inyo, lalo na po sa mga uh, beginners pa lang. Ayun, sa ating basic tips kung paano mag-apply ng asin, kung anong benepisyo niya. Ayun, salamat nga po pala sa nag-video, sa pamangkin ko, si Andoy. Shout out kay Boss Unyor. Ayun, nanganganga. Ayun. So shout out kay Sunny Bong, kay Mister Chef at sa Jeds. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe na, Benoy S Channel. Pindutin nyo na rin ang bell para uh, maka, uh, ma-update kayo sa mga susunod pang mga videos natin, hindi lang sa bukid, sa tilapia, pati na rin sa tingining-ining-ining tingining gitar. Salamat po mga katilapia kabukid.